Ito pong nanay ninyo, byuda na po siya.
Opo.
Sa inyo ba dati nakapisa ng iyong ina?
Nung naibenta po yung bahay doon sa Catbalogan, tumira muna doon saglit sa kapatid ko. Bago kinuha ng isa kong kapatid, si Yuli, dinala dito sa amin sa Cavite.
Mhm. Ngayon, ano naman ang pinag-aalala mo at bakit gusto mo makuha yung kustodiya niya?
Kasi po, hindi naman totally sa akin. Gusto ko doon sa kapatid ko na walang asawa, na babae, na siya talaga ang may kapasidad na mag-aruga sa kanya. Kasi kung sa amin, ako half day lang naman yung trabaho ko, yung misis ko nasa bahay lang, naaaruga namin si mama. Pero masigit siyang maaaruga doon sa kapatid kong babae na wala ng asawa. Kaya nga yung kapatid kong babae, may business siya rito sa Cavite, kanyang ibinenta yung mga konti niyang mga negosyo para lang kasi nag-usap-usap sila ng mga kapatid ko sa Catbalogan na siya yung mag-aaruga. Kaya ibininta niya, sinakripisyo niya yung negosyo niya, yung anak niya na nagtatrabaho, nag-resign para lang kay mama.
Sige.
Tapos, opo,
Meron na pala kayong usapan. Ano yung usapan? Kanino mapupunta yung inyong ina?
si kay Yuli po, sa kapatid kong babae. Kasi siya po yung walang asawa.
Sa kapatid mong babae, yung nagbenta ng negosyo at handa na siya mag-alaga sa iyong ina ngayon.
Opo, opo. Opo, opo, sa kanya po dapat.
Eh, sino ang kumokontra?
Kinuha, nang nagpunta na si mama doon sa kay Yuli, yung kay mama, pumunta sila sa Catbalogan kasi nangupahan na lang muna sila.
Mm.
Wala na kasing bahay, nangupahan muna. Kinuha po nitong tatlo kong kapatid.
Saan nila dinala?
Dinala doon sa isa kong kapatid na lalaki. Habang kinakausap ni Arnold po yung kapatid kong babae, si Yoli, si Marisa at saka si Romeo, kinuha nila yung mama ko.
Mhm.
Parang tinakas nila.
Nasaan na ngayon yung mama mo? Alam nyo naman.
Nandun na po sa kapatid ko.
Ngayon, ano ba ang kinakatakot mo at baka maayos naman ba ang kalagayan ng iyong ina doon?
Yun nga po, nung nabalitaan ko isang bes, eh, nung pumasok sa trabaho tong mag-asawa, yung kapatid ko, tsaka yung asawa niya, si mama umalis ng bahay. Umalis ng bahay siya, naglalakad, tanghaling tapat, hinahanap yung iba niyang anak. Kasi dun sa kapatid ko, walang bumibisita sa kanya kahit isa. Kasi yung mga pamangking ko, ayaw siyang puntahan ng mga pamangking ko kasi ayaw dun sa ugali ng kapatid kong lalaki.
May alam ba kayong dahilan kung bakit ayaw bitawan ng kapatid mo na yon at ibigay doon sa kapatid niyo na sa tingin ninyo mas maaaruga o maaalagaan ng iyong ina?
Hindi ko nga makuha yung kanilang punto. Basta ang alam ko, Ang alam ko lang, nung nandito siya sa amin si Mama, pinapadalhan ko sa pamagitan ng kan Mama pension, pinapadalhan namin yung kanilang mga anak ng allowance. Samantala may mga trabaho sila.
Pensyon ng mama ninyo, pinapadala nyo dun sa anak nung kapatid ninyo?
Oo. Itong mga kapatid na nagkuha sa kanya. Gusto kasi nila, laging buwan-buwan may allowance yung anak nila sa pamamagitan ng pensyon ni Mama.
Pero yung control ng pensyon ng mama mo, sinabi mo kayo nagpapadala, kayo ang...
Kami yung nagpapadala sa kanila.
Kasi kayo nagwi-withdraw sa bangko, kayo yung nakapangalan.
Opo. Lahat po yun, lahat ng details ng pensyon, may group chat kasi kami dati.
Oo.
Nandun lahat sa pinamimili, yung mga gatas, yung grocery ni Mama, pangangailangan, damit, conforme kung ano, tapos pocket money niya, tapos savings.
Mm.
Yung iba pinapadala sa kanila.
Mm.
Kasi kinukontra kami pag hindi daw nagpapadala sa mga anak nila pang allowance sa school. Eh, may mga trabaho naman sila.
Mm. Nakausap mo na sila. Yun, yung kapatid na yun.
Maraming bis na po namin kinausap, maraming bis, nagmamatigas sila hanggang sa dumating sa punto na ganito. Kasi nahihirapan ako na nakikita ko yung kalagayan ni Mama na hindi siya masaya. Ang gusto ko po bilang isang anak na nagmamahal sa magulang, gusto ko hindi apektado yung kalooban ni Mama. Kapag maganda yung kanyang kalooban, ibig sabihin masaya siya.
Sige.
Kasi ang kasunod nung kapag laging masama ang loob niya, ang kasunod yun, maapektuhan yung kanyang kalusugan.
Kailan mo huling nakausap yung iyong mama?
No po, nung Mayo pa ho. Kasi nung kinuha nila, wala na kami, pinamblock na, wala kami komunikasyon.
Wala na kayong komunikasyon.
No po.
So, nung kinuha nila, kinamusta mo naman ang kalagayan ng iyong ina sa kanila? May nirereklamo ba ang iyong ina?
Yung mga kapatid ko, nung nagpunta doon, wala, nagmatigas lang yung isa kong kapatid na lalaki na may hawak. Ang pinagbantaan pa sila. Hindi ko lang alam kung anong mga sinabi yon. Basta ano, bag na daw, hindi ko masyadong ma-recall na kung anong nangyari doon.
Okay.
Mimingaw.
Kung kayo usa-usa la, eh, duwa-duwa la ira dito.
Kay makadi ko niya kanjuan, kay amin niminga ni kanjuan. Kay pero mini na <laughs> bisita eh.
Ha? Sino? Sino yan yan? An Arnold anak.
Nasa nama? Mingaw lainit iya mga anak, mga apo. Waray may nakatuwa iyo, bisita.
Waray minakadto balay, waray bisan usa.
Waray? Yun naman.
Waray gad may napakadto, waray.
Diri an iyagad mga anak, waray kakadto, mamay. Ira nga nira Marisa nga ira kamagkuran mo dira mag.
Kailan napapunta sa inyo itong video na ito?
Nung nakaraang araw lang.
Ano, nakaraang araw lang.
Opo.
So, kaya,
Kasi doon lang ako nagkaroon ng ano sa kanya para nagkaroon na ng lakas ng loob pumunta dito kasi mayroon na akong basihan na kung anong ginagawa nila kay mama.
okay. Sige. Magandang hapon po sa inyo, Sir Arnulfo Morilao at kay Chairman Eddie Villanueva. Ayan po si Nanay ngayon, kasama natin.
Ganda. Opo, nandito. Nandito po.
O yan, mabuti. Nandiyan dyan si Chairman, nandiyan dyan po si Sir Arnulfo, at nandiyan dyan si Mama. Mama, unahin ko na po kayo. Mama, kamusta ka na?
Okay, okay ako.
Wala na siya ano, medyo...
Okay. Siguro kanina pa kayo nakikinig, ano, Sir Arnulfo?
Opo, attorney.
Nandito po yung kapatid ninyo at medyo meron ho siyang dulog dito o request na pwede raw ho ba kayong pakiusapan na ibigay ninyo yung kustodiya ni Mama doon sa kapatid na babae po. Si Yolanda na naghanda po na para alagaan si Mama.
Wala. Attorney, may ano na po kami dito, may agreement na po kami dito sa barangay kasi nasitol naman po yan. Ngayon, kung gusto pa ni yung sister ko na kunin talaga si mother, willing naman po kami.
O, yun naman pala eh.
Basta i-continue lang po yung savings ni mama every month, kahit 10,000 lang. Kasi nung nag-hearing kami dito sa barangay, times and minute dito, sabi niya, hindi niya mabibigyan ng savings si mama. Kaya kinuha namin si mama sa kanyang puder.
Ano yung savings na yun?
Kasi
San manggagaling yung halagang 10,000?
sa pensyon po ni mama, sa pensyon po ni mama, attorney.
Yung 10,000, kanino po ibibigay? Sa inyo po?
Dito, sa savings po mismo ni mama.
Pag natugunan po yung ano ninyo yun, na 10,000 ibigay sa savings ni Mama, papayag na po kayo ibigay kay Yolanda? Para mapabilis po ang usapan natin.
Kung yun po ang attorney, kung yun po ang makaka-happy kay para sa sister po namin, oh, willing naman po kami, basta as long na pare-pareho naman po kami magkakapatid na cheap lang yung mother namin sa kanya.
Ay, hindi po. Attorney, ako po.
Sige.
O, kasi dito sa hearing po namin, sabi po ng sister ko, na sinasabi ni Feliciano na siya po dapat mag-aruga, yung si Yolanda, nag-hearing po kami dito sa barangay, sabi niya hindi niya mabibigyan ng saving si mama sa bangko. Kaya kinuha po namin para mabigyan po siya ng saving.
Ay, hindi po. Hindi po ganyan.
Okay. Sandali, ano, merong gustong sabihin dito si...
Yun lang po. Pare-pareho lang naman po kami yung intention namin kay mama.
Okay. Merong gustong sabihin dito si brother.
Ay, yung akin po, ano, attorney.
Sige.
Yung una, yung babasihan natin, yung Yung kalagayan ng mama ko. I-separate muna natin yung savings. Ang dapat talaga yung mag-aaruga. Kasi napaka-importante yung pag-aaruga. Ikukumpara mo yung pag-aaruga ng isang anak na may kapasidad. Ikukumpara mo sa pag-aaruga ng isang katulong na 14 years old. Si mama, ang bantay niya 14 years old. Wala kayo kung papasok kayo sa trabaho. Kung anong mangyari kay mama, anong magagawa ng batang 14 years old? Kahit kumuha pa kayo ng caregiver, hindi nyo pwedeng mapantayan ang pag-aaruga na gagawin ng kapatid natin. Kasi yung pag-aaruga ng anak, nandyan yung pagmamahal. Yung caregiver, kahit kumuha pa kayo, sahod lang ang tatanggapin nun. Wala dun yung pagmamahal na pag-aaruga. Ang tinitingnan ko dun, yung maasikaso si mama ng maayos.
Chairman, kayo po ba regular na napapasyalan nyo si Mama? At tinitingnan niyo po yung kapakanan niya kung naalagaan naman siya ng tama?
Hindi. Hindi po kasi ano lang, ngayon lang kami nagkita ni Mother. Nung pumunta dito sa barangay, nandito kami ngayon sa barangay.
Okay. Sige. O ngayon, ilimit na natin ang hinihingi na lang sa inyo ay yung 10,000 savings.
Opo.
Yung galing sa pensyon ni Mama, ilalaan nyo yung 10,000 sa savings. Payag ba kayo ron?
Mangyayari yon kasi yung kapatid ko naman babae, kaya naman hindi nakapag-savings yun kasi yung pira na yon, umupa sila, gumastos sila. Hindi muna nakapag-savings.
Nandito po. Oh, sige. Nandito po naman si Sister Yolanda, eh, no?
Si Yoli, opo.
Ma'am Yolanda.
Yes po, attorney.
Opo. Siguro narinig nyo po, ano?
Gandang hapon po.
Isa na lang po ang demand nila, no? Isa na lang po ang kahilingan nila na bago ilipat sa kustodiya ninyo si Mama, ay maglagak daw kayo ng 10,000 na savings dun sa account ni Mama.
Mm. Mm.
Kaya mo bang gampanan yon, Yolanda?
Kaya ko po gampanan yung kuwan ni attorney. Ang problema ko lang po doon, kung halimbawa pong mag-deposit po kami, kasi siyempre kukuha po kami ng, mangungupahan po kami ng bahay, wala kaming bahay. Nandiyan po yung kukunin dyan yung gatas po ng mama ko ng dalawang lata isang buwan na 3,000, almost 7,000 po a month. Diyan kukunin po yung gamot po niya, yung mga maintenance po niya. Diyan po kukunin lahat-lahat po ng mga expenses po namin.
Una sabi mo kaya naman, tapos may problema. Ibig mo sabihin eh, hindi regular na mangyayari ito.
Depende po kasi yun sa mga expenses po natin, attorney. Eh wala din po naman ako mapagkukunan po ng iba pang mga expenses. Eh wala po akong
Opo, opo.
So madalit sabi, hindi ka rin sigurado na mabibigyan mo ng magandang pag-aaruga si Mama dahil magkukulang ka.
trabaho. Mabibigyan ko po ng magandang pag-aaruga ang mama ko dahil kay mama ko po yan.
Isinakripisyo ko nga po yung hanap buhay ko sa Cavite eh.
Oh, negosyo niya.
Okay.
Dahil lang po kay mama eh.
Etong 10,000 saan manggagaling to? Sa pensyon ni Mama?
Opo.
Magkano po ang pensyon ni Mama sa isang buwan?
Di ko lang po alam sa ngayon. Sila po nakakaalam po.
31,200 po.
31,200. Totoo po ba yon? Sir Arnulfo, totoo po ba yon?
So, as of now, yun po ang magiging net po ni Mama kasi may loan po siya sa Upsly. Kung next year, mapulipid na po siya, babalik na po sa more than 41,000 yung pension po niya. Kasi yung bureau niya is 38,000. Nag-loan po siya sa Apply, may deduction ngayon, 29,000 na lang po plus GSI is 2,000.
Sige, sige.
So 31,000 na lang po.
29,000 ang neto. Babawasan po natin ng...
Oh, yung net as of now po.
Para saan naman yung Arnulfo? Gusto nyo lang yung 10,000, eh, yun lang, nasa savings lang.
Savings po ni Mama.
Oo, gusto, yun lang ang gusto ninyo.
No, savings po ni Mama.
Okay.
Opo. Ganun, attorney, in additional lang po. Kasi last month, binigyan ko si Mama ng ano, sa sariling pensyon niya, diniposit ko yung 20,000 mismo sa bank niya, 20,000, and then nagreklamo ito si Yolanda, yung kapatid ko, dito sa barangay. Yun, nasitol kami dito. Gusto ni Yolanda kunin yung 30,000 sa deposit ni Mama. So, mama namin yun, ha, mother, kinuhaan niya ng pera.
Bakit?
Para masitol lang, binigyan namin siya. So, nasitol kami, may agreement kami dito sa barangay na kinuha niya yung pensyon ni Mama na 30,000. Yun po.
Ganito po yun, attorney. Natural lang po kasi sila po dapat ang hihingan ko ng pera kasi babalik na po sana ako ng Cavite. Anong gagawin ko po dito sa Catbalogan? Wala naman po akong hanap buhay. So babalik na lang po. At sila po ang pinagkukuhaan ko ng pera, silang tatlong magkakapatid ko. Dahil sila pong tatlo ang aking pong kausap na akong mag-alwa kay mama. Babalik po kami diyan mula ng Cavite papunta ng Catbalogan. Ako po mag-alwa kay mama. Yun po na pag-usapan namin. Tapos, after po ng operation po ni mama, kinuha po nila sa amin si mama. Eh ano ngayon magiging hanap buhay ko? Wala. Eh sila ngayon ang kinukanan ko nga, yung hanap buhay ko na wala. Eh paano ako ngayon? Kung pwede talaga, tulungan niyo ako, makabalik ako ng Cavite, makapagpundar ulit ako ng hanap buhay ko doon. Eh wala naman po silang pera doon na ibibigay sa akin. Eh, sabi niya, wala daw ako ng silang pera.
Nag-usap-usap sila. Yun nga ang problema namin kung sino mag-aaruga kay mama.
Mhm.
Nag-usap-usap silang lahat, pati ako, na si Landa kasi wala namang asawa. Ngayon, ang nangyari, sinakripisyo niya yung hanap buhay niya rito sa Cavite. Pati yung trabaho ng anak niya nag-resign para lang magpunta sa Catbalogan. Siyempre, pagpunta ng Catbalogan, wala naman trabaho doon.
At the same time, yung mismo na time na mga yun, kasi bago pa lang, saan siya kukuha ng panggastos? Wala naman trabaho. Di, doon muna kay mama pensyon. Kailangan agad nitong kapatid ko mag-deposit agad.
Sige, sige.
Eh, bago pa lang eh.
Sige, huling tanong na lang. Ano? Sige, sige. Naintindihan ko na. Arnulfo, yun naman sinasabi mong 10,000 galing doon sa pensyon ng iyong ina, nagagampanan nyo ba ngayon yon? Kayo ba nakakapag-deposito ng 10,000?
Opo, na-deposit ko po, opo.
Meron po kayong record.
Opo, mayroon po ako record. So, pag nandun po sa bahay yung passbook, di ko po nadala.
Tapos, maliban doon, di 29 kamo, no? Di 19,000. Kasya po ba yung 19,000 para kay nanay at nag-aabono pa ba kayo?
Sa savings po ni Mama?
Oo.
Hindi na.
Hindi, hindi. Sabi mo 10,000 galing sa hindi nga, 29 na lang daw ngayon.
31 daw po. Sorry, 31.
Tapos kailangan, sabi niya, nagdi-deposit to siya monthly ng 10,000. So 19 na lang ang natitira para sa panggastos ni nanay.
Hindi. Kasama po yung GSIS 31.
Attorney.
Kasi dalawa po yung pensyon ni mama.
Attorney. Hello po, attorney.
Magkano ba talaga ang natatanggap ni nanay?
31,000 po. 29 sa...
31,000. Tapos sabi mo, nagagampanan mo na maglagay ng 10,000, di ba?
Opo, opo.
Meron kang record nun, mapapatunayan mo na nagagampanan mo yon.
Opo, mayroon po ako record sa passbook po.
Okay.
Hindi ko lang po nadala.
Sige.
Naiwan ko po sa bahay.
Sige. Tapos, pag 31 minus 10,000, di 21 na lang ang natitira na para gamitin natin sa gastusin ni nanay. Maliwanag ba ang mathematics natin?
Napakalaki naman yun.
Opo.
Yung ba sapat para kay nanay na maalagaan siya?
Opo, opo. Andun na po lahat yung mga medisina niya, yung insure, kasi yung insure medyo mahal.
Sapat na. Sige po. Ang tanong ko po, mahal ang pa-insure.
Opo.
Sapat naman po yung 21. Nakukubera naman yon.
Opo, opo. Sapat na po yun. Opo, opo. Sapat po yun.
Okay.
Sa mga medisina po niya, tsaka gatas.
Sige. Magandang hapon po sa inyo, Ani Mostasisa.
Yes po, attorney.
Ma'am, opo, opo, dito na po papasok.
Magandang hapon po.
Kailangan na po namin ang tulong ninyo, no? Yung intervention po ninyo, yung tinatawag natin ng intervention ninyo. Kayo, pwede po ba puntahan nyo si Mama, tingnan nyo po yung kalagayan niya at gawa po tayo ng assessment, ano po? Para magkaroon po tayo ng fair assessment at kung pwede po, magbigay po kayo ng rekomendasyon kung kanino po sana na pwede o kung saan makakabuti ang kalagayan ni nanay.
Yes po, attorney.
Dalawa pong partido ang nag-aano po rito.
Ano po?
Opo.
Kaya po natin gawin yon, ma'am?
Yes po, attorney. Yes po. Opo, attorney. Magagawa po kami ng assessment. Magkakandak po kami ng home visit sa lahat ng mga anak niya na kung saan pwede siyang tumira si Nanay Zenaida.
Okay. Sige po. Pwede nyo ho bang maliban dun sa sinabi nyo, pwede pa ninyong ipalawigin kung ano pong gagawin natin? Meron ho ba tayong mahihingin tulong sa LGU o kung saan anumang ahensya ng gobyerno in the meantime na ganyan?
Sa ngayon po, ang gagawin po namin is mag-conduct kaagad ng assessment since mayroon namang mga anak na willing na mag-custody sa kanya. However, nagkakaroon lang sila ng konting conflict, pero yung social worker namin magkakandak ng assessment kung saan ba mas karapat-dapat at kung sino ang pwedeng mag-alaga kay nanay.
Okay, good. Sige po. Kailan po natin pwedeng umpisahan yon?
Pwede po ngayong hapon ma-initial visit, mag-initial visit yung social worker namin. And ay pagpapatuloy by next week po yung assessment niya sa iba namang mga anak.
Oh, sige po. Oh, aasahan po namin yun, no?
Opo.
Incidentally, nasa linya rin po si Attorney Joren Tan po.
Attorney Joren Tan, yes po. Kasi para siya po yung mag-translate sa sinasabi po ni nanay kung yung pinapapili po natin kung kanino po ba niya gustong sumama.
Opo.
Ayan po, para po mai-translate po ng maayos.
Okay. Attorney Joren, magandang hapon sa iyo.
Okay.
Attorney Joren.
Hello, Attorney Dan. Good afternoon po.
Gusto mo ba, Attorney Joren, ikaw na mismo ang kumausap kay nanay? Hindi na yung Inwaray.
Sige po, in Waray, diretsuhin ko na po.
Si Attorney Joren po is taga Samar yata.
Oo.
Catbalogan po.
Catbalogan din. Parehas ho kayo ng dialect, ano? Sige po.
Oh, Lola?
Yan.
Po, andito po ako. Ha?
Hello, Lola, nabati ka sa akon?
Oo, nabati gad ako.
Oo. Naman Lola, diin mo man karuyag umupod.
Ay, ang karuyag ko, at sugad ako maupudan akong mga anak.
Oh, kanino mo karuyag umukoy?
Ang karuyag ko punta, ang mag-aalaga ako ni Arnold.
Kay Arnold, anong karuyag?
Ni Arnold talaga, mag-aalaga ako ni Arnold.
Opo. Opo, opo.
Ni Arnold po.
Si Arnold po. Opo. Sige po, Lola, kaya ato nigyayakan ka na Attorney Dan na hi Arnold po nimo karuyag na mag-alaga kaim.
Oo.
Maraming salamat sa iyo, Attorney Joren.
Opo. Opo, sige po, Attorney Dan, thank you po.
Siguro naintindihan naman namin na parang ang sabi ni Lola, ang sabi ni Nanay, ang gusto niya kay Arnulfo. Pero dahil nga meron tayong isasagawang assessment ng CSWD, Ma'am Annie, narinig na po ninyo, no? Paki-consider po yung sinabi ni Lola ngayon sa inyong gagawing assessment. Hindi pa ho final yon. Kahit na narinig na po natin na Ang pinili ni Lola ay kay Arnulfo, eh, ipagpatuloy pa rin po natin yung assessment. Manggagaling po sa inyo yung kompletong assessment at recommendation. Ano po?
Yes po, attorney.
Okay. In the meantime, ganun na muna, no? Pa-assess natin. Tapos, kung pwede ho kaming humingi ng kopya ng report para kung sakasakali magkaroon kami ng follow-up dito.
Opo, opo.
Oho, kasi talagang katulad ni Lola, kailangan talaga concerned tayo sa kanya.
Opo.
Advanced age eh po eh.
Opo.
Ano po?
Opo, opo, attorney.
Sige, maraming salamat po sa inyong lahat, ano?
Ayoko nga sabihin sa inyo eh.
Kay
Sige po, Nay.
na
Sige.
Luma, nababarakagadla kami na sa kalagayan mo kasi ano, hindi kami komportable. Kahit ako na nag-aalala ako lagi sa'yo. Kasi yung nandito ka sa amin, alagang-alaga ka, napapabayaan ka dyan. Sa akin, kung mo isang anak, hindi ko ako papayag na bata ang mag-alaga sa'yo. Gusto ko anak mo mismo. Kung mayroon mang anak na gusto mag-alaga sa'yo, mag-resign siya ng trabaho. Yung makapokus sa'yo. Nandyan yung anak mo si Landa, kapatid ko, walang asawa. Babae pa. Magigit ka maaalagaan. Kaya nga isinakripisyo ng hanap buhay niya rito para alagaan ka dyan. Tapos pagdating mo dyan, kinuha ka.
Maraming salamat sa iyo, Arnulfo.
Nanay Zenaida at Kapitan Eddie, wag niyo pong ibababa muna po yung linya ha at kakausapin po kayo ng staff po namin. And sir, kakausapin din po namin kayo.